Los Angeles Lakers naka-jackpot sa player na makukuha sa NBA Draft, parang si JaVale McGee ang playing style at Pelinka priority si Giannis sa off-season. Pero bago yan, ngayong taon ang Los Angeles Lakers ay wala na namang first round pick sa NBA Draft dahil kailangan pa nilang ibigay ang isa pang first round pick sa New Orleans Pelicans bilang bahagi ng trade noong 2019 na nagdala kay Anthony Davis sa kanilang koponan. Gayunpaman, may isa silang second round pick na nasa ika-55 na pwesto. Noong nakaraang taon, pinili ng Lakers si Bronny James gamit ang ika-55 pick. Ngayon taon, wala namang partikular na manlalaro na inaasahang mapunta sa kanila sa parehong pwesto, ngunit tiyak na magsasagawa sila ng masusing pagsusuri, lalo na't kailangan nilang dagdagan ang suporta sa paligid nina LeBron James, Luka Doncic at Austin Reaves. Isa sa mga inaasahang magkakaroon ng workout para sa Lakers ay si Samson Johnson, isang 6'10" na big man mula sa University of Connecticut. Si Johnson ay may timbang na 225 pounds at orihinal na nagmula sa Togo, isang bansa sa West Africa. Sa kanyang high school years sa New Jersey, siya ay na-rate bilang ika-39 na pinakamahusay na recruit sa buong bansa ayon sa ESPN. Sa kanyang senior year, nagtala siya ng 7.5 points, 3.5 rebounds at 1.5 blocks kada laro sa loob ng 19.3 minutes. Ang kanyang team na Huskies ay nagtangkang magwagi ng ikatlong sunod na national championship, ngunit natalo agad sa torneo laban sa eventual champion na University of Florida. Bagamat hilaw pa ang kanyang opensa, kilala si Johnson sa kanyang mataas na energy, atletisismo at kakayahang dumepensa. Inihahalintulad nga ang kanyang playing style kay JaVale McGee. May potential siyang maging isang rim protector at epektibong pick and roll finisher. Dahil kailangan ng Lakers ng lalim at talento sa sentro, maaaring maging makabuluhan para sa kanila na kunin si Johnson at paunlarin bilang project sa kanilang player development program. Samantala, ayon sa pinakahuling ulat ni Shams Charania ng ESPN, isa sa mga pangunahing layunin ni Rob Pelinka ngayong off-season ay ang dagdagan ang lakas ng kanilang front court. Isa sa mga tinitingnang posibilidad ay ang pagkuha sa two-time MVP na si Giannis Antetokounmpo na kasalukuyang naglalaro para sa Milwaukee Bucks. Lalo na ngayon, nabukas na ang isipan ni Giannis sa posibilidad ng paglipat sa ibang koponan. Matapos ang tatlong sunod-sunod na pagkatalo ng Bucks sa unang round ng playoffs, tila nawawala na ang dating lakas ng Milwaukee. Dinagdagan pa ito ng injury ni Damian Lillard sa kanyang Achilles na posibleng hindi pa maghilom sa oras para sa pagsisimula ng susunod na season. Sa kabila ng lahat ng ito, kapansin-pansin pa rin ang mataas na antas ng laro ni Giannis. Sa kabuuan ng playoffs, nagrehistro siya ng 33 points, 15.4 rebounds, 6.4 assists, 2 steals at 2 blocks kada laro. Meron din siyang napakataas na 67% shooting efficiency, isang patunay ng kanyang all-around na kontribusyon. Gayunpaman, hindi pa rin ito naging sapat upang buhatin ang Bucks sa mas malalim na bahagi ng postseason. Unti-unti na ring nawawala ang championship core ng Milwaukee Bucks na naging bahagi ng kanilang kampeonato noong 2021. Si Giannis na lamang ang natitirang haligi ng team na iyon, kaya't habang papalapit ang pagtatapos ng kanyang prime, hindi na nakapagtataka kung gugustuhin niyang mapunta sa isang koponan na may malinaw na direksyon at layunin na makamit ang kampeonato. Isa sa mga posibleng destinasyon na binabantayan ngayon ay ang Los Angeles Lakers. Isipin na lamang kung makakapaglaro si Giannis sa tabi nina LeBron James at Luka Doncic, isang potensyal na powerhouse trio na kayang magdala ng titulo sa lungsod ng Los Angeles.
Ang kanyang rebounding, rim protection, at inside presence ay malaking tulong sa kasalukuyang pangangailangan ng Lakers. Kung mananatiling walang konkretong plano ang Bucks para sa hinaharap, maaaring tuluyan nang umalis si Giannis upang hindi masayang ang kanyang natitirang prime years.